Today, uulitin natin yung panubigan prank pero this time sa mga kaibigan namin ni Dandan. Since nag-fail yung ating panubigan prank kay Dandan, naisipan na lang namin na ulitin namin siya dito kina ate at kuya. Second day na nila ng camping ngayon and bumisita kami para makikain at i-prank sila. Huwag kayong masyadong ma-expect dito sa prank na to kasi ako personally, ako na ang nagsasabi, super hirap nilang i-prank gawa ng ang dami nilang naiisip na kalokohan. Kumbaga eh kung nadapa ka, bago ka pa nila tulungan, ay tatawanan ka muna nila. So ayan, kung wari pinapakita ko na nagpa-vlog-vlog ako sa kanila and hindi rin pala ako nag-lip tint that day para kung wari namumutla ako kasi sabi ko, medyo masakit yung puson ko, bumisita lang talaga kami para makikain. Dito, nag-iisip na ako kung saan ilalagay yung camera. Itinabi ko na lang siya sa mga chargers at maraming phone na nakita ko dun sa lamesa. Tsaba ko nga pala yung mga girls that day, yung mga asawa nila, si Ate Lea, Ate Ina, and Ate Rudy, para naman may tulong tayo ng suspense sa kanila. Sa kasamaang palad, tong kamerang to, itong angle na to, natumba ni Ate Lea for <laughs> some reason, nadaanan nila, pero nakuhanan ko pa rin naman yung audio. Umalis na ako dyan, pumunta na ako dun sa hugasan nila. Meron kasi silang tabo at timba na may tubig. Doon na ako nagbasa-basa ng sarili. So, i-explain ko muna sa inyo ang mangyayari bago ko iparinig yung mismong audio. So, after kong basahin yung sarili ko, meron naman akong cardigan. So, pinalupot ko siya sa tiyan ko at hindi naman nila kita na basa siya. Habang hinahanap ko yung tiyempo ko, ayan, ituturo ko sa inyo si Kuya Jong. Si Kuya Jong to nakatalikod na naka-blue shirt at si Kuya Kevin yung nasa harap niya, kinakausap niya na naka-black shirt. Kaya ako sila pinakilala sa inyo kasi sila ang two main character for today's video. Si Kuya Kevin yung feeling ko na prank namin kasi stress na stress siya dun sa situation. Medyo nagalit pa siya kay Dandan na napakabagal namin kumilos. At si Kuya Jong naman ang kabaligtaran na hindi niya alam kung maniniwala ba siya, chill ba siya, kakain ba siya, tatapusin niya ba yung inumin niya or what. Tatry kong lagyan ng subtitle para kahit papaano eh maintindihan niyo naman yung mga pinag-uusapan namin kahit natumba yung camera. Habang naghahanap ako ng tiyempo, medyo kinakabahan nga ako kasi baka may tumawag ng 911, may tumawag ng police or ambulansya, eh prank nga lang naman to. Maya-maya may mga maririnig kayong tatawag ng 1-800 Jollibee Delivery, may tatawag ng ambulansya, may nagsabi pa nga na ipa-helicopter ako.
Kung sino may gustong mag-corn later.
Patis yan, patis. Saka patis na may ano, sili.
Ah, ang bigat pala nito.
Sili lang. Pwede, sili din.
Ang sarap.
Parehas yan.
Ah! Holy!
Mabili na. Sibat na.
Uy, ano na?
Tubig lang ba yan? Tubig lang yan.
Wala naman siya hawak na water eh. Tinutulak ko pa naman si Milo. Na kay Milo ang tubig.
Ala!
Aray ko.
Ano mo na yan?
8, ano na yan? 8,000.
Hindi, sumibat na kayo. Sige na.
Gagi!
Ate.
Kunin mo muna yung sakyan. 7,000.
Ito dyan na. Ano ba? Ambulansya, boy.
Tawag kayo.
Kaya mo pa?
Anong gagawin? Wow, ito ko na!
Hindi, sumibat na.
Tunay ba yan?
Camper. Lalabas na si Camper.
Tubig mo yun eh.
Hindi ba naihi ka? Masakit ba?
Kanina pa ito nag-ano na nasa exam eh.
Sige na, sumibat na kayo. Huwag nyo na tingnan.
May construction ka na kanina. Sino ba to?
No, ingat kayo. Mag-text na lang kayo pag nandun na kayo. Ay,
Kuha mo na. Sige. Paramdaman mo na.
Wala, dadating na si Campi, tsaka si Camper.
Ito kasi si Campi. Tara na, tara na.
Kunin mo na yung sakyan.
Gagi.
Nandun yung bag ko, love, sa paanan ng sasakyan?
Ah, tunay pala. Tunay ba yan, Kiara?
Hindi ko alam eh.
Eh, paano bigan na nga yan?
Tubig ni Milo yan.
Hindi, tubig ni Milo.
Tado, ba't ko naman bubukas si Kiara ng tubig? Binuhos ang tubig sa pundiya.
Aray ko.
Mali ko.
Oo.
Mga anak ko nagkakain ng asawa ko.
May ihi ako.
Campi. Naku, huwag kang umihi. Puta, baka may kasama ang anak yan.
Bago ilan na si Kiara. Bubus na yung tubig.
Di ready si Dan.
Kaya nga.
Di ready si
Natutulala. Aray ko. Bawal tayo.
Da, kunin mo na yung sasakyan!
Takbo!
Hindi na alam yung gagawin.
Nangangalak ko sa'yo eh.
Para sa part eh.
Sakit eh. Ako na yung akin.
Hindi naman alam kung anong gagawin ng asawa mo.
Dahan-dahan lang ha. Ano, hatid nyo na, Bi.
Hatid mo.
Tara, tara, tara.
Hawakan niyo.
Nakakaroon nyo na.
Ay, kasi ni Pau yan.
Ito, dito, ito.
Ano?
Uy, ingat kayo.
Kaya mo naman.
Aawayin niya mamaya yung pag-uwi. Aawayin niya mamaya yung pag-uwi.
Ay, sorry. Pero pagkatulog. Gusto pang kumain naman. Ang lambot tuloy ako. Hindi, habulin na siguro nila yung ano.
Tunay pala, no?
Doktor niya. Tunay boy, pagka...
Saan ito sa speaker? Ay, ito ate. Ay, ito pa nagamit ko yan. Ito din nandun sa may Osmo.
Ito naman bubusan ng tubig si Arayop ka.
Akala ko nag-ano kayo, nagpaplano kayo ng prank eh. Uy, ingat ka, Kiara.
Ito nga! It's a prank! Kasi na! Mama na! Natumba yung camera ko!
Hindi na video?
Kaya pala natatawa lang si Dalong.
Aray ko! Sakit!
Ang ina mo dyan, huwag kang pupunta dito.
Hindi na video. Hindi video?
Yeah!
Wala akong content ngayon. Wala akong content. Walang hiya ka. Nilunok ko yung, nabubulunan ako, nilunok ko na lang.
Rico, naiihi.
Eh, ano ba yun?
Sayang.
Si Kevin di na mapakali.
Ang lamig ng tubig!
Sarap mo palibangan!
Alamig pa ng tubig dun.
Mas nag-aalala pa si Kevin kaysa doon sa asawa.
Mamaya, putik pa dito sa daan eh. Sarap ng kain.
Sabi ko kay Dan, eh, sabi ko, sumunod.
Tapos naglakad pa!
Bumalik pa, bumalik.
Ano ba yan?
Baka tatak pa man din ako doon sa camera.
Ang pangit na reaction nyo.
Kumakain.
Ang pangit na reaction niya.
Pangit na reaction nyo, wala na kami.
Mga anak na pinagtitripan ba?
Tumawag ka na 1-800.
Sabi ka.
Si Milo isang palakpak.
Isang bagsak.
Oo.
Isang bagsak pa para kay Kiara. <laughs> Ayun.
Hindi.
Bongbong putang ina.
Napapahawak ako sa tiyan ko eh.
Naka, boyo.
Pero,
Tara si John, nakaganon lang eh.
Kumakain lang. Mga anak na ba?
ano ba yan? Ang pangit. Sabi ko kasi, hindi sa...
Buti na lang. Buti na lang bumagsak.
Ha?
Buti na lang bumagsak.
Kuya nga, ikaw nakatama yata, kuya.
Hanggang saan? Hanggang saan na yung nakuha niyang part?
Siguro nakadami, nakadali.
Hindi.